Ayun mga kamisyonaryo. So, dako naman tayo doon sa mga medalyon. Unahin ko ulit, sinasabi ko yung pampaswerte natin na medalyon. Ayun, ang medalyon na ito gawa sa mutya. Ayan, nakikita ninyo yan, nephrite jade po yan. Again, pampaswerte, pangalis ng mga negative energy. Ayan, kung gusto ninyo na maganda ang daloy ng negosyo ninyo, panghalina sa mga tao. So makita nyo, hugis Trespiko. Ayan. So yun yung isa sa ating mga mutya na medalyon na ginagamit. Ayan. So ito, pinapalimusan ko din to. Message lang kayo kung gusto ninyo. Una, doon tayo sa mga yung mga pang gold colored na mga medalyon. So meron tayong medalyon na Infinito Deus. Ang meron tayo nito, maganda dahil engraved ang kanyang hitsura. Ayan o. So yan po. Yan yung ating Infinito Deus. So maganda rin po dahil may naidagdag po siya na orasyon dito sa may bandang itaas. So hindi lang siya yung ito. Makikita ninyo marami na siyang mga bagay na dito. Ayan po. Yun yung mayroon yung mismong dasal na rin dito sa medalyon. Ayan. Susunod, meron tayong Siete Virtudes na mayroong Siete Llaves sa likod. Ayan. So makikita nyo meron ulit yung orasyon sa likod. Ano, Ego sum Inviolator, an Om Deus super omnia. Ayan. Espiritu Sancto, Se Semita Senato. Ayan. Yan po. Meron tayo nito. Siete Llaves na may Siete Virtudes na may Siete Llaves. Ayan. Susunod, meron tayong ito, magandang medalyon ito dahil kung kayo po ay marunong sa grimoire, ano, at makikita nyo ito po yung first pentacle of the sun sa Key of Solomon. Ito yung El Shaddai Pentacle or first pentacle of the sun. Makikita nyo yung nakasulat dyan is El Shaddai. Ayan. So, ang kapangyarihan nito ay ibigay ang mga kahilingan ng taong mayroong tangan nito. So, nakasulat dyan yung Latin, Esse facem et figuram ehus per quem omnia facta et tui omnes obediunt creatura. Ayan. So, meron po tayo niyan. Ayan po. At sa likod niya ay ang 72 names of God. Ayan. So, napakabisang medalyon, ano.
Susunod, meron tayo nung San Benito na may yung tungkod at libro. Ayan, so San Benedetto. Ayan. Yung San Benito, tapos meron syempre yung sa likod, yung kanyang Bibliato. Alam nyo na po siguro yan, yung mga antingero dyan na matatagal na, alam nyo kung ano yung basag nito, ano, mga kapatid, mga kamisyonaryo. Ayan po. Pinapalimusan din ang mga ito. So ayan, yung mga yan po. Susunod, syempre yung common na yung mga nag-aaral ng espiritual, alam na alam ito, yung Trespiko Roma. Ayan. Trespiko Roma. Okay. Susunod, meron din tayong Siete Archangeles. Ito yung Siete Archangeles na commonly alam ng mga antingero sa Pilipinas. Ito yon, yung Siete Archangeles version natin. Yan yung Miguel, Gabriel, Uriel, Judiel, Rafael. Ayan. So ito yon, ito yung Siete Archangeles na yun, ano. Yung andyan. Okay. Susunod, meron tayo pampaswerte. Of course, yung ating San Jose Verdadero. So yung Un Peso Sagrado Verdadero. Ayan. Meron po tayo niyan. So pinapalimusan din to. Ito yung mga gold colored nating mga medalyon. Ayan. So sana magustuhan nyo yan. Na message nyo lang ako, PM PM lang. Nakalink yung aking Facebook. Kaya ano. Ito sa dako naman tayo dun sa mga silver colored. Ito naman po ay Siete Archangeles na mayroong Star of David. Ayan. So ang pagkakaiba po kasi ng Siete Archangeles na ito ay ang sinusunod po nito ay yung Enochian na yung mga watchers na ang arkanghel. Kung halimbawa, ito po ano, ito po yung ang mga arkanghel nito ay sina Barak, yung nandito Barakel, Uriel, Judiel. Ayan po ano yung mga andito. Pero dito po sa Siete Archangeles na ito ay iba po siya. Ang nakasulat dito ay Gabriel, Miguel, Gabriel, Rafael, Zafkiel, Zadkiel, Samael, Haniel. Ayan. So yung mga yun po na pangalan, pinalitan po yung Uriel, Barakel. Wala po yung mga yun. Kasi ang pinalit sina Zafkiel, Zadkiel, Samael. Ayan, yun yung mga pangalan na narito. Ayan po. Tapos meron din yung connection niya sa kung anong planetary system yung arkanghel na yun. Ayan. Meron din tayo nito, yung ito po ay isang klase ng medalyon na meron siyang sa likod ay merong tetragrammaton, pero makikita nyo meron siyang Ouroboros sa taas na yung ahas. Ayan. Tapos meron din siya nung punong kahoy. Ayan. So ito po, pinapalimusan din. Mabisa rin to sa mga iba't ibang klase pampagana ng mga orasyon. Andito rin yung pampaswerte, pambuhay, kontra sa mga masasamang mga balak ng tao. Ayan, nandyan siya lahat. So maganda yung disenyo lang niya talaga. At meron din siya ng Ouroboros sa taas. Ayun. Meron naman tayo nito. Kung kukunin nyo po ito mga kamisyonaryo at kapatid, ay meron po siyang kasamang mga orasyon, yung mga yan po. Ano. At ito naman po yung punong kahoy na may na mag-ina. So ito mabisa sa relasyon sa pamilya. Napapabalik nito yung mga masasama ang balak sa inyong pamilya. Ayan, ito. Maganda ito din. Halimbawa pagka gusto nyo na mapabalik ang inyong anak, halimbawa kung medyo meron siyang <laughs> hindi magandang ginagawa, gusto nyo mapabalik siya sa bahay ninyo at magbagong buhay, ito po yung medalyon. Meron po siyang orasyon kung kukunin. Ayan. Ito naman yung Vegvisir na mayroong punong kahoy. Ayan. So meron na pong umorder nito, pero ipapakita ko lang kasi ito po ay napakabisa sa mga pampaswerte, binibigay niya yung direksyon ng buhay, at saka may Ouroboros. Nakikita niyo yung ahas dyan, ano, na kinakain yung kanyang end part, yung kanyang tail. Ayan po. Ayan ay Ouroboros. Maganda sa pampaswerte kontra mga malas, barang, ayan, ayan. Tigal po, palipad hangin, lahat hindi siya gagana kung meron ito. Ano. At ito, nakonsagrahan na rin. Ayan, ito yung Vegvisir. So, meron siyang mga runes dyan. At saka yung stave ng Vegvisir. Okay po. So, ayun po yung ating mga medalyon. At ibabalik lang po natin dahil ang mga medalyon na yun ay very important sa atin. Ano. Ayan po. So, maraming salamat sa panonood ng video na ito. Sa mga nais pong umorder. Ayan.
At sabihin nyo lang, comment lang kayo sa YouTube channel natin or sa ating sa video na ito, or message po kayo sa ating official na Facebook. Ayan po yung ating mga medalyon. Ayan. So thank you po muli at hanggang sa muli ang mga kamisyonaryo. Sana pagpalain kayo ng Panginoon at hanggang sa muli.